Ayan guys, tapos na ako maligo. Naglagay na ako ng cream sa mukha. Moisturizer, and syempre ito. Ilagay tayo ng concealer. Konti lang. Para matakpan ang ating mga chigidig. Ayan, ganito lang, ganito lang po ang ginagawa ko. Kasi hindi naman talaga ako marunong. Ayan, tapos i-blend natin siya ng ganito. Ayan. Para magpantay ang ating face. Mm-hmm. O, diba? Ang ganda na. Mm. Ayan. Ganito po ako maglagay lang. Pag nagmamadali. Para matakpan lang ang aking mga tsakang dark spot sa aking face lock. O, ayan guys. Hmm? So, para i-sure ko kung pantay na ba. So, ayun, pantay na siya guys. Itim ng mata ko. Ganito lang naman ang ginagawa ko pag madalian lang. Ayan, pantay na. Wala na ako ibang ilalagay. So, ayan. Ito, pagkatapos niyan guys, ito na oh. Face powder. Ayan, oil control siya. Matte Flawless sa lace. Ito po ginagamit ko guys. Siyempre, mag-ano na ako sa mukha ko ng ganyan. Konti lang. Tang maano lang yung mga oily dyan sa aking face. And, ayan. Konting lagay. Konting lagay-lagay lang. Para ano lang, magpantay. Mm-hmm. Ayan. So, okay na yan, guys. Parang wala <laughs> nang nagbago. So, syempre, ito maglalagay ako ng <clears throat> eyeliner. So, ito. Dito ako maglalagay sa aking... Sa baba lang ako maglalagay. Para ano lang, mabuhay lang ang aking mata. Ayan. O, diba? Sa kabila. Para pantay. Para pantay. So, ang ganda na ng mata. Siyempre, ito ang sunod kong gagamitin para maganda rin ang ating mata.
Ito ginagamit kong mascara guys. Ayun o. Hyper Curl. Ito binili ko to sa Watson. Ayan o. Mura lang to guys. Ayan, may bita, ano pa, two ninety-nine pesos. Ito ginagamit ko kasi nakakakapal siya. Tapos syempre, ito ang aking pang curl ng aking pilikmata. So, ayun. Hindi ko pa rin mag-ano ng maayos. Ganito lang ako kasimple paglalabas. Simple pa yan ha, pero magme-makeup. So, ayun, ito na nga guys, ang lalagay natin. Ay, lalagay kayo. Ayan o. Para maganda. O, diba? Lagyan natin ng mascara, syempre. Para maano, mabuhay yung ano, mata ko. Kasi pag wala akong ganito, para ako inaantok. Tsaka pag wala akong eyeliner, parang lagi akong umiyak. Kaya yung iba, pag nakita ako, parang tingin sa akin, lagi akong umiiyak. Hindi po. So, ayan o. Oh, okay na yan. Pag may lakad lang ako, tsaka makapal, siguro mga, ano, maraming, mga fifteen times na ganito yung ginagawa ko para makapal. Pero dahil dyan lang naman kami sa baba, ito lang po. Ayan o. Oh, hindi ko na tatagalan kasi baka lalong gumanda ang mata ko. Charot. So, ayun. Ito na guys. Lalagyan ko na siya ulit ng mascara. Nakasanayan ko na kasi ito na hindi talaga sunod-sunod yung pag-ano ng makeup. O, ayan, di ba? Ang ganda na ng mata. Hmm. Kapalan pa natin ng konti. Para maganda yung mata ko. Hmm, ayan, o. Hmm. Wow, ganda naman. Dito rin sa kabila. Nandyan yung kilay natin. Lagyan din naman. Ito ginagamit ko. Sa mata ko din to eh. Hindi ako sanay gumamit ng iba kasi mabilis mo ang ano. So, ayan. Anuin natin yung kilay natin para mabuhay. Para mabuhay ng konti. Ayan. Parang wala din naman na bago. So, ayan guys. Para maano naman yung kilay natin, mabuhay. Kasi medyo nagpe-fade na. O, diba? O, ang ganda na.
So, ito, doblehin natin. Ito lang nga ako mag, ano, wala sa ayos. Mag-makeup. Sa totoo lang, hindi ako lumalabas dati ng ano, ng ganito. Ba yun, balik, yun, balik ko yung isang kong kilay. Ayan, guys. And syempre, ang last natin is lipstick. As yung lipstick ko. Nahanap ko pa. Wala yung lipstick ko, guys. Wait lang. So, ayan, itong pinakalas natin, guys. Wait lang. So, ayan, okay na ako pag ganito, o, diba? Ang simple lang. O, diba? Maganda na. Charot. So, ayun, ito yung last. Syempre, pag may kilay ka and then yung mata mo inayos mo, ito ang last ng i-ano ko, i-apply sa mukha ko, guys. Ay, nasa lips ko. Lipstick. Sa ano ko nito binili? Sa TikTok. Ayan, o, magic lipstick. Diba? Parang Merthiolate siya. Ayan, o. Pero pag in-apply mo sa lips mo, ang ganda ng kulay. O, tingnan natin. Ito lang ang ginagamit ko. O, diba? Magic lipstick. O, ganito lang po ako mag-ayos ng mukha ko. So, an, an, ano, yung wala nang maraming arte. O, diba? Tapos, syempre, yung buhok ko, lalabas lang ako ng ganito. Tapos, hindi na ako magsusuklay. Kasi hindi talaga ako nagsusuklay. Pag basa buhok ko, kasi napuputol eh. So, ayun. Ganito lang po. Parang wala naman na bago. Ayun o. So, ayan. Tapos na.